Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustaz, napansin ko po yung daliri mo ay yung isa gumagalaw. Yung isa hindi gumagalaw. Nasaan po yung tama doon?
Ah, okay. So nakita mo yung ano, yung dalawang paraan ng pagsala ko. Nung una, ginalaw ko. Tapos nung pangalawa, hindi ko na naman ginalaw. Actually, itong mga bagay na to ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama. Mayroon sa mga scholar nagsabing gagalawin, at sa mga nagsabing gagalawin, kailan gagalawin. May nagsabi naman na gagalawin mula simula hanggang dulo. Mayroon namang nagsabi na kahit hindi na gagalawin. At gagalawin lang sa kung ano yung, halimbawa yung pangalan lang ng Allah. Dito, walang issue dito. Sa pagtatashahhud, ito pong pagtataas ng hintuturo natin sa sala, sa pagtatahiyat o pagtatashahhud, hindi po siya obligado. Ito ay sunnah, hindi siya obligado. Maitaas mo man ang daliri mo o hindi, tanggap ang ating sala. Gagalawin mo man yan o hindi mo gagalawin, tanggap ang ating sala. So wala pong issue dito. So itaas natin para makuha natin yung sunnah. Galawin mo yan o hindi mo galawin, walang issue dito. Tanggap ang ating sala. Ganun po kagaan. So hindi po natin dapat ito pagdiskusyonan. Kaya ako pinakita yon kasi kahit saan doon sa dalawa ay pwede po lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.